Hello, hello. Good morning, everyone. Thank you sa lahat ng greetings na sinend niyo sa akin. I appreciated it so much. Salamat, guys. Salamat sa mga FB friends ko, relatives, and new friends sa Facebook. Thank you so much. Ay, naku Lord. Ang ating dashboard ay namumula, namumula ng namumula. So, hindi na ako magmamind doon. <laughs> I just do my best lang na maging ayos and hopefully ay magkakaroon ng pagbabago this end of the month. <laughs> Meron akong napansin ngayon na kailangan pala is pag nagre-reply ka is kailangan lalabas yung author. Ako kasi minsan pag nagre-reply, so parang direct na yung pangalan tapos mag-type ka. Eh walang lumalabas na yung author. So napapansin ko last month is ganun ang nangyari. So ngayon, yung ganun ang ginawa ko, parang nagbago, may pagbabago siya. So tingnan natin this month kung meron bang mag-green ang ating dashboard. So thank you so much, everyone. Ito na naman si Jurenda. Nagla-live, nagre-reels para sa inyo. Salamat guys sa mga greetings. Thank you so much and God bless you all. So doon guys sa mga namumula yung dashboard, wag na kayong mag-worry doon. Keep posting lang, keep making content every day. Malay natin sa pagtsatsaga natin eh merong blessings, di ba? So ako is hindi ako nag-worry doon. <laughs> Ang gusto kong maabot is ma-reach ko yung aking 60,000 minutes viewed. Yun ang gusto kong abutin. Ngayon pala nandito kami sa Methodist Church. Merong playdate yung aking alaga. So, I have time na <laughs> mag video-video at to make a content. Laban lang tayo. Huwag na tayong padadala or kasi may mga nababasa ko na nawawala na silang gana sa pag-upload ng mga videos, sa paggagawa ng mga content kasi nga dahil sa kanilang mga tawag nito, yung kanilang dashboard ay namumula and nagma-minus yung kanilang minutes view watch. So, ganun din sa akin guys. Pero hindi ako nawala ng pag-asa. Tuloy lang ang laban, di ba? Kasi everyday, gumagawa tayo, lagi tayong nasa social media. So, yung dati na nagpo-post tayo na walang bayad, eh, Nagpo-post na tayo doon na walang bayad. So, how much more ngayon na meron ng pagkakitaan, di ba? So, gamitin natin ang social media na maka-earn tayo. Kasi hindi naman madalian na kikita ka. So, kailangan talaga is magtiis, may tiyaga, para may nilaga. Kaya, ganun lang. Ganun lang ating gagawin, mga ka-Berks dito sa Facebook. So, reels, more content, more videos, more uploads, para <laughs> makamit natin ang ating pangarap na ma-monetize tayo sa lahat ng tools ng ating dashboard, like in-stream ads, ads on Reels, and yun na lang ang ating i-focus muna ngayon. Pero focus ako sa 60,000 minutes view ko. So, kailangan yun ang mapuno. So, guys, help me to do this, and thank you. And hug to hug na lang tayo lahat. Have a good morning.